Magandang magandang araw po sa ating lahat. Ako po si Dr. Mujikiwis Dalisay Santos or Doc Muji for short. At muli tayo po ay nagbabalik sa panibago na namang episode ng FishTalk sa NFRDI Siyentista Ikonsulta. Dito po sa FishTalk, tinatalakay natin ang mahalagang issue sa fishery sector. At bilang kami po sa National Fisheries Research and Development Institute or NFRDI, ang research arm ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, kami po ang magpo-provide ng sagot sa pamamagitan ng siyensya. Ika nga po, science will provide the answers. Ano nga ba ang HatchPro at bakit ito mahalaga sa pangisdaan ng bansa? Well, recently, isa sa mga pronouncement ng Pangulong Bongbong Marcos hinggil sa pagpapalakas ng produksyon ng pagkain sa bansa ay ang i-modernize ang fishery sector. At bilang pagsunod sa mga polisiya ni PBBM na siguraduhin ang food security, inilatag ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources ang plano para mapataas ang fish production sa bansa at mabawasan ang pangangailangan sa fish importation. Isa na doon ay ang pag-establisa ng mga hatcheries. At dahil nga po tayo ang research arm ng BFAR, in-establish po ng NFRDI ang HatchPro. Para bigyan tayo ng mas detalyadong kaalaman tungkol sa HatchPro ng NFRDI, makakasama po natin ang dalawang eksperto at pareho silang Career Scientist 1 ng NFRDI. Welcome po natin si Dr. Casiano Churesca ng Fisheries Biotechnology Center of FBC na nakabase sa Muñoz, Nueva Ecija. Welcome, Doc Cass. At si Dr. Maria Teresa Mucha ng Freshwater Fisheries Research and Development Center na nakabase naman sa Taal, Batangas. Welcome.
Welcome, Doc Maris. Hello. Thank you po for joining us here dito sa FishTalk.
Hello, Doc Muji. <clears throat> Yes, thank you rin for inviting us.
Nagagalak po kami na nandito kayo. Ayan. Pwede na ba? Pwede na bang magtanong?
Of course, yes.
Wow! Okay ah. So, ano nga po ba yung HatchPro at bakit importante nga po ba siya sa aquaculture sector? Sino po bang mauna? Doc Cass?
Okay.
O si Doc Maris?
Ah,
Ako muna siguro, Doc Casta.
Wow!
Sundan mo na lang, no?
Sige.
Baka may malimutan ako. Ang HatchPro kasi, Doc Muji, ay isang major activity or major program ng NFRDI. HatchPro means Hatchery Production. So, bilang research institute ng NFRDI, we want to focus on the production ng ating mga fish para magkaroon tayo ng food security, di ba? So, ang lahat dito, lahat ng project natin na tungkol sa pagpaparami ng isda, pagpapaganda ng lahi, pagpapa-improve ng mga strains nila. So, lahat ng projects ng NFRDI nandito sa HatchPro.
Oo. Pag sinabi mo, Doc Maris, na hatchery, sa ano ba 'yon? Ano ba 'yun? Pagpapaitlog ba 'yon? Ganun ba 'yon?
O, pag sinabi mo hatchery kasi, syempre, nandyan yung mga inahin, no? Inahin. Magsisimula ka sa mga inahin, mga breeders ng ating mga isda.
Okay.
And then, doon natin sila pinagsasama, doon sila mag-aanak.
Mag-aanak, ayun, hatchery ang tawag ng technical term.
Mag-aanak, o iaanak nila yung kanilang mga fish fry para doon sila lumaki.
Okay.
So, very specific yung kanilang mga requirements, especially sa tubig, sa water parameters.
So ito pong HatchPro parang tutok siya dun sa pagpapanganak, ganun po ba?
Oo.
Tama ba yun?
Pagpapanganak.
Pagpapanganak, okay.
Oo. Pagsiselect, una muna, pagsiselect ng mga breeders, nanay at tatay.
Ng nanay at tatay.
Tapos,
Para maganda yung mga anak, parang ganun ba?
yes, oo.
Oo.
Natin ng ating mga breeders, di ba, Doc Cass? With the technology, biotechnology, meron na tayo ngayon na pwedeng gamitin para maselect sila, di ba, Doc Cass?
Oo.
so may ano po tayo doon na platform, yung tinatawag natin na mga molecular markers.
I-explain mo na lang.
Mhm.
So hinahanapan natin ng mga markers sa, for example, sa growth, at tapos sa environment kung saan po sila. Like for example, sa ngayon, ginagawa natin sa NFRDI together with our collaborators, yung BFAR and FTC, yung molecular markers kung saan sa saline tolerant tilapia.
Oo.
So, hinahanap natin yon. At then we have also yung whole genome sequencing na ang partner din natin dito ay yung University of the Philippines, Diliman, and of course, BFAR NFDC.
Oo. Yeah, so Doc Cas, parang yung binabanggit nating biotech, isang or biotech na gumagamit ng marker, isang pamamaraan kung saan pwedeng malaman natin kung alin yung lahi na mabilis lumaki, tama ba?
Isang tools, mapabilis natin. Opo. Yes.
Or yung lahi na medyo mas matibay sa sakit, ng
Resistant.
Yes.
Sakit.
ganon, ano? Kasi sabi nga ni Ma'am Maris kanina, pag hindi natin ginamitan ng mga ganyang makabagong teknolohiya, kung palagi ng palagi yung mga nanay at tatay ang ginagamit natin, magdi-deteriorate yung kanilang performance.
Yes.
At pag nangyari yon, imbis na 10 malalaking isda ang napoproduce natin later on, isa na lang, may sakit pa. Tama ba? Ganun ba ang ibig sabihin?
Yes, oo. And ano, Doc Muji, kasi using the biotechnology, we can identify yung mga disease resistant kasi tsaka yung mga salt tolerant, yung cold tolerant na
Cold tolerant.
Oh.
pwedeng maging ano sila sa with the changing climate, ano, climate, changing environment, di ba?
Oo.
At
So, umaayon ngayon yung technology with the fisheries biotechnology kung ano yung need talaga kasi yun nga, nagde-deteriorate yung ating mga broodstock.
yes.
So, kailangan maka-discover tayo o yung ma-maintain.
Ma-maintain na din natin yung mga lahi ng ating mga tilapia, for example.
Oo.
Kasi kung
But it's not only tilapia, di ba?
Oo, ay, yun nga yung gusto kong tanungin dahil malalim din yung karanasan niyo, Ma'am Maris, sa pag-produce ng breeder naman ng maliputo, di ba?
Other species din. Oo.
Yung talakitok.
Oo, yes. Oo.
And yun yung isa sa tuloy-tuloy na kailangan nating pag-aralan para ma-improve pa itong strain, tama ba?
Yung hatchery kasi, kumbaga, dyan magdidepende yung another stage ng aquaculture, which is the grow-out culture.
Grow out, oo, tama.
Oo. So, magkakadugsong yan.
Oo.
So, syempre, ang objective natin is ma-increase yung production ng ating mga hatchery operators. Kung ma-improve yung kanilang mga breeders, maayos yung kanilang protocol, it will lead to increase in production.
Oo, kasi makakapagpaanak sila ng mas magandang lahi ng mga babies and therefore yun yung papalakihin sa grow out na magiging mas mataas ang production.
And yes. Yes, and translated to increase income din para sa kanila, di ba?
Oo nga, mga livelihood, oo.
So, and then, if ma-increase natin yung production ng mga fry and fingerlings, there will be sufficient supply for the grow out naman.
Ng food naman. Oh, very nice.
Additional ko lang pala, Doc Muji, at yung sa research natin, yung pigik natin, Ma'am Maris, no? So, yung mga indigenous species natin, dinagdag po natin dito.
Oh, pigik. Ah, kasama din yan sa Hatch Pro.
Yes po. At yung revival ng ating native catfish, kasi nawawala na rin po ito sa ngayon.
Oh, okay. Pigik.
And then meron tayong
Catfish, hito.
hito.
Ito,
Mga native na hito.
Opo, native natin na hito.
Ah, okay.
ano ba yan yung Clarias macrocephalus?
Macrocephalus.
Oh, native na hito.
Oo. So
Yeah.
And then yung mga pigik.
nawawala na rin yon. Opo.
Pigik, ano?
Pigik. And then
Or sa norte, alam ko, boli daw ang tawag nila dyan eh.
Yung anabas,
yung anabas natin, yung climbing perch or puyo,
yung ano, climbing puyo,
Puyo.
liwalo. Opo, meron
Ayan.
threatened na talaga kasi sila, ang kanilang mga population because of introduction of species, invasive species, climate change.
Oh.
So, yung mga nabanggit ni Doc Cass na mga endemic, native species natin, talagang bumababa na yung population. So, one way to do that is to improve yung kanyang hatchery o breeding, yung hatchery niya, para kasi ngayon, as of now, wala talagang masyadong nagbe-breed niyan. So part of the program ni NFRDI is to revive this native
commodities, species.
Oo.
species, no?
Tsaka native species, sariling atin, kumbaga, di ba?
Yes po.
So, kailangan aalagaan natin yung atin, kumbaga.
Yes.
Oo.
Right.
Part rin pala, Doc Mucho, addition ko yung seaweeds.
Ah, meron ding ano, mga seaweeds.
So, may seaweeds din po tayo. Opo.
Oo. Part ng HatchPro din.
So, dagdag po dun sa commodity natin. Oo.
Oo. Ang dami ah.
So, kabilang sa Hatch Pro na ito yung mga infra at laboratory para po hindi lang sa commodities, yes.
Parang exciting ah. Ah, so hindi lang pala dun sa pagsasaliksik, kung hindi pati yung mismong pag-develop ng mga facility.
Yes. Mga laboratory at facilities natin.
Facilities, oo. Oo, kasi kung wala ka <laughs> namang facilities, paano ka mag-hatchery?
Oo nga, actually, saan mo ilalagay, ano?
Oo. Lalo na kasi pag sa hatchery, kailangan mo rin ng mga magagandang equipment din, di ba? You need a mga filtration system, a UV, U,
At yun, yan mga yan, kailangan inaaral din, di ba? Kailangan hindi lang basta-basta tatayo ka lang yan at meron ng mga
Oo, inaaral din, oo. At akma doon sa behavior din ng ating mga isda.
Sige.
isda, oo, kasi bawat isda may kanya-kanya silang behavior, may kanya-kanya silang
Yan.
Program natin sa HatchPro, ito ay may mga enhancements sa research natin like yung paggamit ng mga makabago o modern tools ng biotechnology din.
Oh. Oh, okay.
So may tatlo itong component na sa atin sa HatchPro natin, yung breed strain improvement, yung fish health management at including din yung nutrition. At sa nutrition, yun yung mga pagkain sa ating mga isda.
Pagkain.
So, yun ang magiging focus ng ating program sa HatchPro.
Ah, okay. So, sabi niyo biotech, ano, Doc Cass? So, merong tatlong component ba nabanggit?
Yes, opo.
Is una yung
Breed strain improvement.
Breed.
Ayun yung pagpili ng tamang nanay at tatay.
Opo.
Tama po ba? Tapos yung isa, pag-improve, no?
Pag-improve, oo, ng lahi.
Oo. Lahi, no? And then yung isa, pagkain naman, nutrition.
At nutrition at sa isa yung sa
Disease.
Sa mga sakit, sa pag-manage ng sakit para hindi sila ano, no, dapuan ng mga virus or
diseases and sa management sa mga sakit. Opo.
Oo.
bacteria.
Bacteria or parasites.
Parasite.
Doc, yung sa improvement ng strains kasi for example, ang tilapia, no?
Sige po.
So, umikot kami sa mga fish farmers natin at nakita natin na ang isang need nila or problem is yung magandang quality ng breeders.
Mm.
So,
Oo, so may problema pala tayong gano'n, Ma'am Maris.
oo.
Hindi pala parang ganun lang kasimple yun na meron na kaagad supply ng mga magagandang anak na isda.
Oo, yes. And I think NFRDI can help doon sa pag-improve na yon kasi habang tumatagal kasi nagde-deteriorate yung lahi ng mga isda.
<clears throat> Mhm. Ah, okey.
Oo, habang ginagamit mo siya or binibreed mo sila, yung kanyang productivity, yung kanyang performance ay bumababa, bumababa.
Okey. Bumababa, oo.
So, kailangan continuous yung improvement.
Actually, nababanggit niyo na po ito, pero yun nga, pakibanggit po, ano po kaya mga additional impacts pa sa small scale hatchery operators at the general aquaculture sector, particular sa mga itong mga binabanggit nating mga HatchPro projects and products natin in the future?
So matulungan natin ng technology, Ma'am Maris, no, yung ating
Sa tingin niyo? Yung
Yes, so
mga small scale farmers.
mga small scale?
Then through this, our protocol, mapataas natin yung mga survival, ma-improve yung mga survival. At of course, yung production natin like sa mga fingerlings na natin through our intervention sa research natin.
yeah, oo. Characteristics, oo.
Characteristics. Opo. So, simulate din natin yung
Sige po. Oo. Well, naku, gustuhin man nating i-extend ang ating discussion.
Tapos na ba? Ang dami ko pang sasabihin, Dok. <laughs> De joke.
Tapos na, wala na. <laughs> Eh, yun po. Meron pa bang may live question ba sa audience? So, yun po, anak ko, maraming maraming salamat, Doc Cass and Doc Maris. Ano, napakaganda nung discussion natin about HatchPro, yung mga commodities at mga teknolohiya na tinitignan natin para po ma-improve yung kanilang, yung sabi nyo nga, yung kanyang breeding, yung kanyang nutrition, at yung kanyang disease management, no?
Health.
Health management. Para po talagang mapag-ibayo yung production natin ng mga commodities na nabanggit nyo, kasama na yung bangus, kasama na yung Mga indigenous species, yung mga sugpo, no? So, exciting, exciting moments para sa R&D ng fishery sa Pilipinas. Any last words po para po sa ating nakikinig, no? Patungkol po dun sa pwedeng, kumbaga, abangan nila sa mga magiging mga susunod na mga panahon patungkol po dun sa HatchPro at yung mga products po na ibibigay natin sa kanila o pinoproject na bibigay natin sa kanila in the future. Si
Okay. Doc.
Doc Cass muna.
<laughs>
So sa mga ano natin, mga clients, mga stakeholders natin at sa mga nanonood po sa ating program, ang research po ay hindi po siya one shot. So isang pananaliksik po talaga doon po sa ating mga fisheries commodities. And ang effort ng NFRDI ngayon, kumbaga ay nasa infant stage pa lang po tayo, pero ang ating mga researches ay pinagtuunan pansin itong ating mga commodities. So, inaasahan po natin na magkaroon tayo ng, of course, ng malaking pondo sa ating research, magkaroon ng isang magandang facilities to cater ng ating mga researches dito sa NFRDI. And we have pool of experts to do that, and kailangan po natin ay mag-isa po tayo at magiging proactive at open po tayo sa tinatawag nating research. Yun lang po, Doc Butch.
Doc Maris?
Okay, first of all, thank you very much, Doc Muji, for inviting us ni Doc Cass dito sa FishTalk ng NFRDI. With this program ng NFRDI, which is HatchPro, ang gusto talaga nating ma-address in the end is to provide food for everybody, to have a food security. So, ang NFRDI po ay gagawin ng lahat para po matugunan ang pangangailangan natin sa larangan ng supply ng ating isda sa hapagkainan ng bawat isa. So, sa pamamagitan ng ating masigasig o pagtsatsagang pagre-research at we have, sabi nga ni Doc Cass, we have pool of researchers, scientists, pagtutulungan po natin ito para po magkaroon ng magandang resulta yung ating pong mga research. And also, I would like to add, hindi lang po NFRDI nagre-research, we also provide mga assistance sa mga schools, sa mga other researchers na pwede nyo po kaming bisitahin sa aming mga centers, katulad sa amin sa Batangas, we have the Freshwater Research Center din sa Lala, yung pong Brackish Water At sa Guiuan, yung Marine Research Center. So, thank you very much po and we hope na nakatulong po kami kahit papaano magbigay sa inyo ng information about the program ng NFRDI.
Yay! At muli, salamat din po sa inyong dalawa sa aming panauhing expert for today, Doc Asa and Doc Ari. Sana makita namin kayo muli dito sa ating programa sa Fishtalk. Thank you.
Thank you, Doc Muji.
Okay, thank you also. Bye-bye.
Kung may mga tanong pa po kayo or mga issue na gusto nyo pong linawin, maaari po kayong makipag-ugnayan sa amin through our social media accounts. This is Fishtalk sa NFRDI Siyentista, Ikonsulta, where science provide the answers. Hanggang sa muli po, ako po si Doc Muji, aka Doc Pogi. Fish out! Bye-bye!